Yun na.
Oo, ay laki na yan, busing. Siya, buhat na yan. Kanina?
Dapat daw nakaganito ah.
Bakit?
Para daw pag bumunga lahat ay nakasampay sa sa, sa dahon. Kalong lahat yung bunga.
Kasing taas mo na yung gabi, busing. Hello po, good morning po sa inyong lahat. Yan, bali, pupuntahan ko po si Bossing at naghahakot po siya ng mga saging na pananim. Ay, ako po may dalang kuwan. Damit po niya. Si Bossing po sanay talaga na, o mas gusto talaga niya na siya po'y nakahubad.
Ito, ito yung may talbos.
Kaya lang ay, kapag ako'y nagbablog ay <laughs> napipilitan pong magsuot ng damit. O Bossing, nakailang hakot ka na?
Ah, uh, tatlo. Tatlo ba?
Kailan may tatanim?
Ayun na din.
Ngayon na rin.
Sa kita mo yung pala.
Ah, nasaan?
Na doon.
Kukuhain ko. Saan doon naka, saan nakalagay?
Hindi, ako na lang. Ako na lang. Na doon sa gilid.
Ng bahay natin?
Oo, sa tinuturo.
Ay, kukuhain ko.
Ako na lang kukuha.
Ba't may hahakutin ka pa?
Niyog na lang at saka dalawang maliit.
Ay, na, yung niyog.
Naro sa harapan.
Ah, natin. Si Bossing po'y mas gusto niyang magtrabaho ng nakahubad.
Alam sa akin.
Siya po'y paispawisan. Kapag ka nga po umuulan, ay aking pinagkakapote. Ay aayaw po. At siya daw po'y pinapawis. Talagang mas gusto po niya yung ano ah, walang damit. Kukuhain lang daw po niya yung niyog. May hahakutin ka pang saging.
Wala, narito. Yung maliliit.
Ah, ah mabigat.
Ito na.
Pagka baga may tubo na yung mag-aanahan eh, ang niyog. Kami po dito dadaan sa palayanan. Ngayon po'y sakto kapag ka ganitong buwan ng June, ay talaga pong nagkakatubig ang palayan. Kahit hindi mo po patubigan. Gawa po ng laging umuulan. Kagabi po'y hagot na naman ang ulan. Hagot kalakas. May mga naglilinis na po ng palayan. Kanya-kanya na uling paglilinis ng pagtataniman.
Ang bilis ni Bossing maglakad. Ay, naiiwan na. Kapag ka po ganitong buwan, ay laging umuulan na dito sa amin. Tapos po ay malalakas ang kulog at kidlat. Nakakatakot po. Ayan po si na Ate Manny. Mag-asawa po ni Tia Siling ah. Naggagamas. Ito po yung hinakot ni Bossing na saging ah. Tatanim po niya. Ganito po dito kapag ka umulan. Nagkakatubig. Bawo na po si Bossing. Doon po siya magtatanim. Ito nga po'y kababaan. Kaya kapag ka umulan ay nagkakatubig po. Kaya nung kami po ni Bossing ay naghalaman ay dito lang po kami nagtanim ah. Medyo mataas ng kaunti ang lupa. Pero kapag dito baka mamatay na po dito ang mga talong, okra, sitaw. Bossing, malago na agad ang damuhan eh. Ano ipapagtabas nata dito? Grass cutter?
Hindi.
Ha? Abay, nakakatakot naman kapag kaganyan ang damo.
Spray natin ang pandamo.
Baka magka, baka pamahayan ng ahas. Buhay na po itong mga kuwan. Buhay na itong saging.
Tapos na laang pagka malago na.
Ba't hindi ipapag-grass cutter?
Merong grass cutter mo lahat. Pag maliit pong puno ay madaling itanim na. Hindi po natin nilalalimat ko na.
Bossing, saan baga dito may lakatan na?
Ay, hindi magkakaigi dito.
Bakit?
Ay gawa ng mabasa lagi ang tubig.
Hmm.
Yun ay dati sa hindi natutubigan.
Hoy, kaunting ulan lang naman dito eh, agad eh. Pero magandang mag-grass cutter ay ganito hani ang kuwan, ang panahon. Hindi mainit.
Dapat nga tayo makabili ng pala natay.
Abay kata. Saka bota, katay makabili. Pagka lagi katang paparito, dapat ay katay nakabota na. Si Bossing po iya, ayaw magbobota. Mas gusto talaga niya naka yaka.
Lalo na ako doon.
Mas nahihirapan daw po siya pag nakabota. Kaya lang, Bossing, kailangan talaga eh magbota. Yun ay protection mo rin sa paa, sa talampakan. Saka kung halimbawa, wag naman sana may ahas, ay nang hindi ka kaagad makagat.
Oo.
Bossing, iba na yung nag-iingat.
Ang ahas dito ay takot na sa tao.
Oo.
At kinakarne.
Aba, ma- matatapang busing ang ahas. Di mo napapanood yung ibang mga kobra.
Wala ditong kobra.
Ah, paano mo nasabi?
Ah, matagal na ako dito. Yung ako ilang taon na.
Abay, kung nakatago lang sila.
Aba.
Hmm. Kagaya na yan, matubig. Mabuhay kaya.
Eh.
Di kaya malunod.
Bubuhay lang siguro.
Busing sana ay ano ah, lagyan natin ng patabahan eh. Saan kaya nakakabili ng ipot?
Saka lang.
Bakit?
Pagtag
Dapat nga busing ngayon ng paghuhukay ay nilalagyan na natay.
pagtag-init at para abay stock doon na. Wala yung pagkakot ay pagkatag-init ko na tubig, hindi ko mababasa. Nakita. Busing.
Hmm.
Yung kahoy, hinihingi. Sinabi ni Buddy sa akin.
Nino. Aling kahoy.
Yung ata tinanggal.
Ah, aanhin naman ni Buddy.
Abay, kay Bunso.
Ah, kaya Adyaw.
Kakabit na walang trabaho sila.
Ay, oh, yun may matibay pa, ni.
Pati yung yero ko at may papahingi.
Ay, oh, tani naman nata. Eh, yun na yun na may talagang nung kinalag natay, sinabi mo <clears throat> yun ay kay Bunso. Pwede pa naman eh, yun, hani.
Hmm.
Matibay pa naman eh, yun. Eh, paano yung mga butas ng yero?
Abay, oo eh.
Tatapala na lang.
Silan. Yung sealant na inilalagay sa bintana.
Ah,
Pag inilagyan mo na yun eh. Kapawis.
ganito po ang sakto pagtatanim. Makulimlim.
Pati mamaya yung niyog.
Hindi mainit. Uy, baba mo naman yung iyong kuwan. Labas ng iyong kuyukot.
Oo.
Sabi nila ay alkansya. Saan pa kata?
Hanapin lang natin yung mga lagay.
Medyo mataas pala dito, honey. Wala tubig.
May tubig din.
Dali lang ito. Maliliit ang puno.
Ganun yung magandang itanim at paliliit lang.
Sabi ni tatay, huwag daw laliman.
Bakit daw?
Ay, nalutang din talaga daw laang.
Ah. Maganda rin itanim yung malalaki kaso yung mabigat naman pagbubuhat.
Balintik ako putot nga doon sa isang <laughs> doon na, kaya doon ko lang nilagay.
<laughs>
Di ko maitas.
Okay, bubunga na eh. <laughs> Pero maganda ganun lang Bossing para hindi mabigat.
Hindi ko maitas an.
Meron pa diyan? Oh, malago ang damo diyan, Bossing. Ay, Bossing, kung halimbawa mag-alaga ka ta dito ng kambing, kakainin din.
Kakainin yan.
Sisirain.
Manok ang alagaan dito.
Manok. Baka nakawin pag manok.
Ano na pala yun? Saan? Dito, dito.
Sa may tinanim yung niyog na mababa. Doon sa may bungad laang. Mababa laang daw po yun ay ano ah. Bubunga agad. Maganda Bossing hani pagka... Ay, Bossing, bakit doon ay ano parang nasunog.
Yan. Sino ba ni tatay? Sino ba? Ano? Sino ba yung mga gilid-gilid na?
Mm.
Para mamatay yung bago.
Na kaya itinanim mo ngayon malaki na Bossing. Mabilis iyang bubunga. Dadalhan ko po ng niyog si Bossing. Isa!
Dalawa, tatlo.
Uulan na. Naihanay na po pala ni Bossing yung mga saging na pananim. Nailagay na rin po niya dito agad.
Maganda dito at medyo mataas ang lupa. No, natagitin na. Naambo na po. Oh, may dalang payong. Mas gusto po ni Bossing magtrabaho ng ganito, yung umuulan at maginhawa. Kahit po malakas ang ulan, ayan po ayaw magkakapote. Pinapawis po siya pag nakakapote.
Eh.
Oo.
Sabi nila, may sikreto daw dito pagtatanim.
Hmm. Ano sekreto?
Dapat daw nakaganito ah.
Bakit?
Para daw pag bumunga lahat ay nakasampay sa sa, sa dahon. Kalong lahat yung bunga.
Totoo yun.
Oo.
Niyog po ang itatanim doon ni Bossing. Yung bagay yung mga niyog na galing sa fish pond. Ha? Yan yung nataas.
Diba na?
Matubig po dito. Sa parting ito. Sana naman po hindi malunod tong mga tanim na saging. Sayang ang pagod kapag ka nalanta. Ano tatanim mo diyan?
May tanim na.
Ah, ano yan? Avocado?
Kamansi.
Ah, kamansi.
Ganun lang ang gagawin sa puno-puno. Oh.
Hmm.
Ah, ilang puno ng kamansin tinanim mo dito? Dalawa. Sana na may mamunga agad. Paborito kong gulay yung kamansi. Dapat pala katay may ano pa, Bossing, yung rimas. Saan kaya kata makakakuha ng pananim ng rimas?
Mahirap po yun, tumubo.
Abay malay mo, katay makakuha ng pananim. Bihira na ang ganayon sa panahon ngayon. Kaya yun dapat ang maitanim nata, rimas. Ayan po, kamansi po ulit iyan. Magtatanong pala ako kay Kuya Hadi ng, kaman, ng rimas. Di ba dati sa ibabay mayroon? Wala.
Wala.
Wala na.
Wala man ito kumasi. Ah, walang rimas.
Avocado. May tanim ka na dito ng avocado? Busing.
Wala.
Akala ko may tanim ka ta dati. Tsaka guyabano, no?
Namatay na yata.
Tatlong puno po pala yung kamansi na tanim ni Bossing. Buhay na han eh. Yan po yung mataas na puno pag nabuhay. Saan mo naman itatanim iyan? Mm-mm. Hindi kaya malunod diyan.
Ba?
Hindi kasya. Parang mababaw namang masyado.
Hindi yung babaw. Makipot.
Ilang pasaging ang tatanim? Tatlo. Kasi yung gabi ba yun? Siguro rin ang yung luto. Yun. Parang masarap na may tinuto eh. Hindi na tayo makakapag-tinuto. May isang araw tayo tinuto ha.
Ita, para.
O, ay nasa iyo ang puluhan ay ay. Baka ikaw ang makatungtong na yan.
Ano tayo, may tanim ng niyog.
Grabe po ang kuwan dito. Oh, kagaganda. Ang gabi. Matataas.
Ngayon, hindi tutubuan ng daw pagka may daw.
Yung itak ah. Halos kasing taas mo na yung gabi diyan, bossing ay. Oh, ah. Grabe po katataas. Yan ang masarap lutuin, tinuto. No, kasing taas mo na yung gabi, bossing. Eh. Ano yung kamansi din? May tanim din po pala dito si bossing na kamansi.
Apat na puno yan, buko isa.
Ah, panawa naman tayo na yan pag namunga. <laughs>
Bibili mo sa bayan.
Sarap ay may langka. Dapat pala manghingi ka rin ng langka. Pananim na langka. Bubunga na yan, bossing. <laughs> Bakit ginagamas, Bossing?
Nahulog pa sa akin palaya na eh. <laughs> Alam mo mga bata yung mga sutil eh. Hindi ako nagdoble-doble ng tako.
Bakit binubunot hindi kaya ng makina?
Ay, hindi na daw mainarado.
Basta. Aba, hindi, hindi naman, hindi naman, aba, ibinaba ko yung una ay yung bumaw, yung kaya mga aking maski katagal kong ganito, ayaw mo man pa. <laughs> Maski anong gawin niya.
Wala ka dala tubig han eh. Mauhaw. Hindi ko na maitanim yung niyog doon ah.
Oo, ay laki na yan, Bossing. Siya buhat na yan. Kanina?
Ano kaya hindi mabara?
Baka yan ang kaunahang bumunga. Yan ang pinakamalaki sa lahat ng itinanim mo eh. Yan pong bahay namin dito, tanaw na tanaw. Bossing, bulaklak ng ano ito ah.
Saging.
Maganda. Ayan po, bali, dalawang saging na laang yung itatanim ni Bossing at kami po ay pabalik na muna sa bahay. At hanggang dito na lang muna po ulit itong aking vlog at ako po'y malolobat na. Ayan, at muli, maraming maraming salamat po ulit sa inyong lahat sa walang sawang pagsuporta at panonood. Mag-ingat po tayo palagi at God bless po sa inyong lahat. Bye-bye!